Ang OneSuperShop ay isang kumpletong e-commerce platform na may mga kasangkapan kakailanganin mo para makapagbenta ng mga produkto sa internet. Sa OneSuperShop, napakadali at napakabilis gumawa ng iyong online store. Maaari kang magbukas ng online store mula sa kaginhawaan ng iyong tahanan at sa napakamurang halagang 6,888 piso or 6,888 pesos kada taon. Pumunta lamang sa onesupershop.com at gumawa ng sariling online store. Pumili ng disenyong inyong gustong gamitin mula sa mga store templates. Kunan ng litrato ang iyong produkto at i-upload ito. Kumpletuhin ang mga detalye ng iyong produkto at OneSuperShop na ang bahala sa lahat. Napakasimple talaga. Sa OneSuperShop, maaari kang magtinda kahit wala ka naman sarili mong produkto sa pamamagitan ng Grab One. Ang Grab One ay ang kakaibang solusyon natin kung saan binibigyan kayo ng pagkakataon na maghanap ng mga produkto mula sa libo-libong inaalok ng aming mga merchant partners at ibenta ito sa inyong mga tindahan. Pindutin lamang ang Grab at ang produkto ay automatic na lilitaw sa inyong tindahan. Hindi na kailangan mangapital at maaari mo na itong ibenta kaagad. Ganun lang kadali. Kaya, tara na't maging One. Tara na sa OneSuperShop.